Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Uh, pasukan na naman po at uh, yung ating kabataan ay uh, mag-aaral naman muli. So sa sa isang mula sa mahabang bakasyon, eh balik eskwela na naman po. So alam niyo po ba na may tagubilin po ang ating Panginoong Hesus, ang ating Diyos, para sa mga kabataan at para sa ating mga magulang? At ito po yun mga kapatid. Mababasa nyo sa ika-anim ng Efeso, so verses isa hanggang apat. Ito po yun. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa. Yun po. Mga magulang, mga magulang man, huwag ninyong ibubuyo sa pamag, huwag ninyong ibubuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Sa halip, sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Maganda pong pakinggan, pakinggan, Panginoon, uh, kapatid. Uh, um, ito po ay isang mensahe po para sa ating lahat bilang isang anak at uh, magulang. <clears throat> uh, unang sinabi dito para sa mga kabataan, uh, sundin ninyo. Sundin ninyo ang inyong mga magulang sapagkat ito ang nararapat. So ito, kagaya din po yan ng pagsunod natin sa ating Ama na nasa langit, yung kataas-taasang Diyos. Kagaya din po yan. Kasi nga, may kalakip yan. Ito yung utos na may kalakip na pangako. Ay, ano yung pangako? Ito yon. Magiging, magiging maganda at mahaba ang inyong buhay sa lupa. Yun po. Yun po ang pangako para sa uh, susunod at uh, gagalang sa ating mga magulang. Mga magulang naman, pinapayuhan tayo ng Diyos. Huwag nating ibubuyo sa paghihimagsik ang ating mga anak laban sa atin po. Sa halip, palakihin sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. So, ito po yung isang obligasyon po bilang isang uh, uh, Kristiyano po, mapasaang sekta ka man napabilang. Ito po ay isang paraan po na pag-nurture po ng ating uh, kabataan uh, upang sila'y lumaki na may kaalaman at karunungan at hindi sila mapapariwara po, mga kapatid. So huwag nating hayaan na sila'y malihis ng landas. At ito'y nasa ating mga kamay po, mga magulang. Tayo ang responsable sa kanila po. So alagaan po natin sila, bigyan natin sila ng uh, pagmamahal at pag-aaruga. Uh, mapalad po kayo, mga anak na merong mga magulang. At saka sa mga wala namang magulang, sila rin yung mag-isa, mapalad pa rin po kayo kasi nga uh, sinasabi ng Diyos na ang Diyos yung mag-aaruga sa inyo. Ililigtas kayo. So kailangan po ay kailangan na po na magdasal tayo at uh, ipakita natin na tayo'y uh, mababait at mapagkumbaba sa kanyang harapan. At ganoon din po sa lahat. Uh, salamat po sa inyo, mga kapatid, sa inyong pakikinig at uh, kita-kita tayo sa susunod kong video. Salamat po sa inyo at sana bigyan tayo ng uh, kaalaman at karunungan sa, ng Diyos na galing sa Kanya. At bigyan tayo ng proteksyon at, mag, at malusog na pangangatawan. Bye-bye.